May auto dyan. Oh.
Siri.
Tao. Tuloy, tuloy, tuloy.
Bakit? Sir, dito, may sasabihin lang sa'yo.
Bakit? Oh, baka ikaw.
Sa iyo nga daw ay.
Ha?
Sa iyo.
Sa iyo.
Hindi ko titingin. Sa iyo nga daw.
Sa'yo ata. Sa'yo. Sa'yo yan.
Sa akin ito.
Oo, bakit? Ano?
Meron mo anong susi ng motor?
Ah, bakit? Maano?
May pupunta na ako.
Bakit? Saan punta?
Mangutang akong pera doon. Wala akong kapera-pera dito eh.
Ano kaya nagkausapan mo? Ano naman kaya ang naisip mo?
Ay, meron sanang ano, pera.
Meron mo sana tayo pera eh. Wala akong pera eh.
Ay, mga magkano?
Mga 1.5 sana.
Ah, madali lang yan. Oo.
Ano?
Ay, mahirap ilabas ay.
Ay! Ako.
Oo.
Napakadali. May pera ka naman pala, tiyo.
Ay, basta isang kending ko lang ba eh. Ayos na yun. Oo. Sabi sa iyo eh. Ayos lang yun. Oo.
<laughs> Papa, ay, meron ba akong kita doon na ano ay naka-promo. Yung riban, mga pariban sana ako.
Wala akong papot. Ba't na ini? Doon na pinalipas sa atin yung birthday ni Nene. Ay, ubos na rin talaga ako ngayon eh.
Wala?
Birthday ni
May nakita ko doon sa pinahiram mo si, ano, si Eric ng pera kanina.
Saan?
Doon sa likod.
Ay, nandun?
Oo. Ganit pa nga ang pwesto mo, oh. Oh, may pera.
Ay, naku. Yung pala.
Meron.
Ay, oh, ay.
Ay, ano?
Kaya, magkano hiram mo ka? Para magkapera ka.
3,000.
O, ay, makakakinding na naman ako ito. Eh, na. Kung ano, hindi.
Oh, sige.
O, ano?
Sige, money, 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 money.
Ano pa?
Kending, kending.
Oo. Oo.
Money, money.
Oo.
Wow.
Amo?
Ang dami.
Oo. Sabi sa iyo ay.
Ano kung wala kang pera kanina, meron pala.
Ay, pag talaga, ginalingan nun.
Ay, kulang pa ito.
Ay, tama na. Ang hina na. Baka ang alid ko na eh, kampas na. Oo. Wala.